O so kinakampihan mo siya.
Hindi ko siya sa kinakampihan.
Ano, mahalaga pa ba sa'yo itong trabaho mo? Hindi na.
Mahalaga po, ate, kaya nga po bihira lang mag-day off kasi ganito kahalaga sa akin yung trabaho ko. Lalo na po ngayon, may pinag-ano po ako, pinagagastusan.
Uy! Kaya nakapag-vlog ng vlog dyan, akala ko sasabihin mo na.
Ha?
Hapon na, oh, nagmamadali tayo.
Akala ko ba, Bi, napag-usapan natin na wag naman yung ganyan. Anong, di ba sabi ko sa'yo, okay lang? Okay lang yun, okay lang naman yung ganyang bagay. Ano?
Ay, narinig mo muna. Ano, dinala-dala natin to kasi mag-umpisa na siya bukas. Hindi naman natin kayang dalawang sahuran sila.
Eh, di ba nag-usap lang tayo na ba't mo naman binigla yung tao?
Eh, naantay kitang magsabi kung ano-ano mga pinagagawa mo dyan. Hindi mo na diretsuhin. Wala, kung ganyan ka, puro puso yung pinapairal mo.
Eh, wala naman siyang, yun lang naman yung nag-absent siya ng dalawang araw, ah.
O kaya O di ba, kasi ano tayo dun dalawang araw.
Ay, day off pala.
Ilan yung upa mo dun sa dalawang araw?
Eh, di ba parang isang araw lang naman yung absent niya kasi di ba nagpaalam naman siya nung isang araw?
Oo nga, ang ano ko doon, ang inaano ko doon, dalawang araw na close yung tindahan dahil sa biglaan yung desisyon.
Oh.
Eh kung yung puso mo na naman yung paiiralin mo, anong mangyayari? Lagi na lang tayo nagbibigay, ganon?
Eh, di ba, means,
Eh, hindi naman natin kasalanan kung lagi siyang strict. Kasi ginusto niya yon. Kaso, ang ano kasi dito, ay, kasi ganito. Nagbibideo ka ba?
Para ano? O ano? Kasi, di ba?
Sineryoso yung tao dito. Hindi ka nagsiseryoso dyan.
Ba yan? Eh, kasi, Be, eh, di ba hindi na nga siya
Kasi ganito, di ba? Ang sa akin lang naman rin kasi, ano, yung pagdi-day off, karapatan niyo yun, di ba? O, karapatan niyo yun kasi syempre kailangan niyo talaga ng day off, kailangan niyo ng pahinga. Kasi yung nangyari kasi, ang pinakaayaw ko sa lahat yung ganon. Wala naman sa akin yun kasi happy-happy nga kayo. Puno-puno. Kumbaga, yung pamilya mo, ngayon mo lang nakasama, pamilya mo.
Uy, Be.
Yun.
Oo.
Hoy, Bi, sandali nga.
Dali, nagpapaliwanag yung tao. Huwag kang ano.
Ikaw talaga, yung puso mong, ano, di ka talaga marunong maawa. Bakit para nag-absent lang yung tao ng dalawang araw, ginaganyan mo na?
Pinapaliwanag ko, di ba, kinakausap ko ng maayos. Kasi kapag laging ganun yung gagawin natin, kapag puso, yung lambot-lambot lagi ng puso yung inaano natin, wala. Eh, paano tayo mag-aano? Tayo yung ano, tapos tayo yung mag-adjust, ganun.
Eh, siyempre, di na nga siya di ba rin di ka na nag-day off? Oh, yun lang yung dalawang araw niya nag-day off, tapos ganun nag-day off lang yung tao, pinagalitan mo na.
Sabi ko naman ano, hindi ko siya pinapagalitan.
Ano?
Pinagsasabihan ko siya. Ang pagdi-day off, karapatan nila yan. Tapos yung ano nga, dapat kapag mga ganun na biglaan, na dalawang araw na mawawala, syempre, dalawang araw kaya nakaklose yung store natin dito sa Agno.
O tapos ganyan,
Tapos nangungupahan ka, o di luging-lugi ka.
Di mo man lang binigyan yung tao ng ano. O ikaw, Angie, kaya mo na ba? Kaya mo kaya bukas? Tingnan mo, ano, sasamahan mo siya?
Syempre. Ito, at least kapitbahay natin. Oh. Kapag may problema siya, at least masasabi niya sa atin agad. Malalaman natin kasi kapitbahay natin siya.
Kapitbahay mo ngayon si Angie, di ba galing pang Manila yan? Tapos, ano, pinagkatiwalaan mo kagad, eh, si Rin matagal na sa, ano, dito.
Hindi. Ang ina ko noon, baka kasi ano na siya, napapagod na. Ikaw rin. Ha? Napapagod ka na? Ha? Hindi kasi ayaw ko talaga yung ginawa mo. Ang sa akin lang naman kasi dapat, yung mga ganong pangyayari, dapat sinisit yan eh. Tapos, ano yan, para syempre, alam namin yung nangyari, yun, biglaan, nag-day off ka, tapos magdi-day off ka, magdi-day off ka ulit kinabukasan. Syempre, yung store natin, nangungupahan tayo dito, eh kapag ganon, wala. Lugi. Ikaw okay lang kasi hindi ikaw yung nangungupahan. Sa amin na nangungupahan, syempre. Ano eh, ang ano ko doon, okay lang sana kung wala yung hindi nagkataon na may ano tayo, pinuntahan.
Ayan ka.
Wala namang issue doon.
Ba yan? Sigurado ka ba sa decision mo?
Wala tayong magagawa. Kailangan natin maging practical.
Ay, ano masabi mo ngayon, Day? Kanina pa kami nag-aaway nito eh. Ha? Parang
Hindi. Ang ano ko kasi, ang ano ko, okay lang, ano, pahinga ka muna. Oo, siya muna yung papasok bukas. Kasi parang, ano eh, parang siguro, naramdaman ko siguro, hindi lang niya masabi-sabi na napapagod na siya. Siyempre, ano,
Eh, andyan kasi yung tiyahin na galing abroad. Siyempre, kung pakisama, be.
Kaya naman talaga. Yung ugali mo talaga, talagang hindi ka talaga nagbabago pagdating sa mga ganun, napaka-stricto mo.
Siyempre, kailangan natin maging ano.
Ka man lang maawa sa tao na halos hindi na nga yan nagdi-day off. Sa isang linggo, sa isang buwan, isang beses lang siya nag-day off, tapos nag-day off lang ng 2 araw, ginaganyan mo na.
O so kinakampihan mo siya.
Hindi ko sa kinakampihan. At least, ay ano ko na. Ikaw, Day, sige, anong masasabi mo ba? Anong, baka meron kang gustong papaliwanag? Kasi itong ate mo,
Ako pa tuloy yung nagiging masama. Ganon.
Parang ganun. Siyempre, karapatan ng tao mag-day off, kahit sabihin natin sabay sunod-sunod. Ikaw, Day, rin, anong masabi mo?
Yun naman po yung time ko yung nag-day off ako kasi biglaan po.
Ha?
Biglaan lang po.
Ano ba kasi yung biglaan na yon? Tama, naiyak na naman. Ako naiyak talaga pag may makita kong umiiyak eh.
Kasi yung ano po, yung usapan po namin, isang araw lang.
Ha? Oo.
Niyaya po ako ng mga tita na ano po na, ganun. Minsan lang naman daw po ako mag-day off. Tapos, kasama ko din po sila, pati pamilya ko po.
Oh, yan, be. Kasama pamilya niya.
Yun lang po yung time na nag-ano kami, nag-enjoy.
Oh. Nag-enjoy. Yun lang yung time.
Yun lang po yung time na kasama ko.
Then, pabidyo mo nga. Di, dito na lang, Day. Di, ako kasi ayoko na rin kasi na
Hindi, ang ano, ang final decision ko rin, hindi na magbabago yung isip ko.
sigurado ka talaga, ano, be? Sure ka na sa decision mo?
Oo.
Di ba natin siya pwedeng bigyan ng, ano, ng pagkakataon sa tagal-tagal nating nagsama sa kanya? Ganyan-ganyan mo lang agad-agad.
Eh, sino bang masusunod?
Ako dapat.
Bakit ikaw?
Eh, akin tong ano ah. Ano, mag-aaway ba tayo dahil sa ganyang bagay? Umiyak na yung tao, oh.
Kaya ano nga yung gagawin ko?
Ano? Ikaw, huwag mo akong... Sige dahil magpaliwanag ka muna sa ate mo, bakit ka ba nag ano nun?
Hindi naman po ate, na ano lang po, biglaan lang po, niyayaan po. Tapos, 2 weeks din naman po ako naka-day off ate, kaya inano ko lang po. Kung pwede, nagsabi naman po ako sa inyo kung pwede po.
Ito lang yung tanong ko rin. Ito lang yung pinakatanong ko na ano, mahalaga pa ba sa'yo tong trabaho mo? Hindi na.
Mahalaga po ate, kaya nga po bihira lang ako mag-day off kasi ganun po kahalaga sa akin yung trabaho. Lalo na po ngayon, may pinag-ano po ako, pinagagastusan.
Obe. Kaya na sinasabi ko sa'yo, be. Ako naiiyak na rin pag mga nakita ko mga umiiyak.
Anong gusto mo? Sabihin ko na prank lang?
Parang gano'n na nga, sabihin mo na talaga, prank lang. Kasi umiiyak yung tao, be, para dahil sa'yo eh.
Pati ako naiyak.
Talaga, be. Sabi ko sa'yo, prank lang eh.
Pero naman kasi, paiyakin ko sana ng paiyakin eh. Pati ako naiiyak sa'yo eh.
Eh, siyempre, ikaw ba naman yung may makita kang umiiyak na naman. O ito tayo, para hindi ka na umiyak.
Ay, surprise!
Ulit?
Surprise! <laughs> Johan mo ah! Ayan, hawakan mo nga to. <laughs> Kasi ano dito rin to eh. Halika dito.
Ay.
Kilala mo siya? Hindi.
Hindi po.
Ah,
Pamangkin ko.
Ay, hello!
pamangkin.
<laughs> Pamangkin ko.
Ayan.
O, ito siya. Syempre, bigas. O, mayroon din ito.
Bigas.
Ito.
Wow. Ito, oh, ano to ng sweet baby.
Ah! Sweet baby.
Pan.
Sweet baby. Ay, hindi. Daya, ano to, wipes.
Oh, tsaka ito, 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 ito. Akin na to. Okay, kuha ako ng ano, isa.
Ayan.
Oh, ito. Oh, para kay Bibi Yori.
Ayan. Baby Yori.
<laughs> Tsaka syempre, mayroon din itong kasabwat.
Thank you po, ate.
Ah, yung kasabwat mayroon din.
<laughs> Oh, kasabwat. Syempre, dahil ano siya, may kapitbahay siya na isa, oh, dalawang sweet baby pants.
Ay, sweet baby pants.
Ah. <laughs> Tsaka syempre, ito pa, ito pa, ito pa.
Hello, thank you po, kuya.
Ikaw talaga, Bipo, ikaw talaga
Ha?
Si ate.
yung ano eh.
Kinabahan na ako kanina pa.
Si ano muna si Judy Lynn. I-ano mo yung kamay mo.
Kamay. Kamay ni kasabwat.
<laughs>
Oh.
Kasabot ka.
Ito, ito, ito.
Ah, wow, sana all.
<laughs> Pang merienda, kasabwat lang, oh.
Sabwat, ito merienda.
<laughs> Ikaw rin, ganun mo yung kamay mo. Huwag kang iiyak, ha?
Ay.
Thank you, ate.
<laughs> Huwag kang iiyak.
Ano nga? Hello?
1,
Isa.
Wala.
2, 3.
Dalawa. Three.
Thank you, ate. Thank you, thank you po, kuya.
Welcome.
Ayan, oh, dahil nagpo-problema siya, ganyan na, hindi na siya problematic.
Ang dami, ate.
Ay, may bigas na siya, be.
<laughs> Oo.
Kumbaga, one month. Ano yan, 1 month na yan? Hindi, kaya ba 1 month? Hindi.
1 month po, kuya.
Hindi, yung sinabi ko naman kanina mga ka-wonder.
Ay, iyak ako, ate.
<laughs> Naiyak din yung cameraman mo.
<laughs> Siyempre, siyempre, ate, binigyan na mas...
<laughs> Ay, yung camera natin, galaw-galaw yan.
Siyempre, sino yun?
Oo. Hindi, yung sinabi ko naman kanina, wala naman sa akin yon.
<laughs>
Talagang ginamit ko lang yun pang prank. Kasi alam niyo naman ako, di ba, pag nagpa-prank
Pang-prank.
Thank you,
ako,
Dapat may iiyak.
ate.
<laughs> Dapat iiyak bago saya. O, mas maganda yun, no, di ba?
Saya. Ay, mga ka-Wonder, sabihin ko lang sabihin, ito si Wonder Tindera, be, talagang hindi ito nag-di off kasi nga meron siyang, ano eh, meron siyang pinagawang mansyon.
Oo. May pinapagawa niya yata yung mansion.
<laughs>
Yung mansion niya. Kaya, ano, ayan, syempre, ang masasabi ko lang, ituloy lang niya yung good performance.
Yes, good performance.
O, syempre, yung pinakadabis na nagustuhan namin sa kanya talaga is mapagkatiwalaan talaga siya.
Katiga-tiwala.
Tsaka, syempre, masipag.
Masipag, yan.
O, ang masipag.
Tsaka maasahan, be.
Oo, ang masipag at tsaka mapagkatiwalang mga katuwang sa hanap buhay, binibigyan lagi ng reward.
Plus maasahan. Oo. Yan.
Ay, mga ka-wonder! Magpasalamat ka sa mga ka-wonder natin!
Thank you, mga kawande.
<laughs>